Na lagi kayong handa sa pagsagot, sa nagbibigay sa inyo ng katwiran, etc. I don't care. I don't care. Pag tinanong ka, sumagot ka. Yun ang logic ng tao. Pag di ka sumagot, abnormal ka. Kasi hindi normal yung tinanong tas hindi sumagot. Or may tinatago, or bastos. Yun lang yun. It's just a story. Kung sinabihan siya lagi kayo handa sa pagsagot, then it's normal. Kung meron kang pagkatwiran sa puso mo o paninindigan, halimbawa ang paniwala mo ay ang tao galing sa unggoy, pag tinanong ka, o bakit tao galing sa unggoy, dapat lagi kang handa sumagot. Kahit ano man belief mo o paano si Kristo nakapaglakad sa tubig, eh, dapat lagi kang handa sumagot kasi tinatanong ka. That's logic, common sense, and common etiquette.
Na lagi kayong handa ng pagsagot sa bawat tao na humihingi sa inyo ng katwiran tungkol sa pag-asang nasa inyo, ngunit sa kaamuan at takot.
O ngayon, kapatid na Rodel, isang punto, tingnan mo ha. Dapat lagi kayong handa. Kayo ha. O.
Opo, kuya. Kayo.
Hindi naman niya sinabi na dapat lagi kaming handa <laughs> sa pagsagot.
<laughs> Opo, kuya.
Diba?
Maliwanag yan.
Kaya hindi naman sila <laughs> ang concern dyan, kapatid na Rodel. O ngayon, sa bawat tao na ano, kapatid na Rodel,
Na humihingi sa inyo ng katwiran.
o, edi, kaya Brad Rodel, nakalagay ba, lagi kayong handa ng pagsagot sa bawat tao na nagtatanong sa inyo?
Ah, hindi po, kuya. <laughs> Hindi po. <laughs> Ang liwanag eh. Oo nga, no? <laughs>
Oh, Brad Josel, ano <laughs> nakalagay?
Tama po.
Letra po, kuya eh. Dapat po lagi kayong handa ng pagsagot sa bawat tao na humihingi sa inyo ng katwiran.
Ano ba ginagawa sa humihingi?
Binibigyan po, kuya.
Ayun, ayan, oh, de. Ano ibibigay mo pagka ang hinihingi sa iyo ay katwiran?
Marapat pong katwiran ang ibigay.
Yan, kapatid na Josel. Oh. Ngayon, isang nakapaloob, sambahin si Kristo na Panginoon sa inyong mga puso.
Na, ba, ito pala, pagsamba pala kay Kristo na Panginoon sa ating mga puso. Oh, ulitin mo, Brother Rodel, ang basa.
Oo nga po, kuya. Kundi inyong sambahin si Kristo na Panginoon sa inyong mga puso, na lagi kayong handa ng pagsagot sa bawat tao na humihingi sa inyo ng katwiran tungkol sa pag-asang nasa inyo.
Paano? Yan. Eh, pag humihingi,
Bigyan.
yan, kapatid na Rodel. At pagka binibigay mo, eh ano ibibigay mo? Eh yung hinihingi. Ano ba hinihingi?
Tama po. Katwiran po.
At pagka binibigay mo yung katwiran na hinihingi sa'yo, kapatid na Rodel, inyo ang wikang sambahin si Kristo na Panginoon sa inyong mga puso.
Yan po, get it straight, Brother Willie.
Oo, ngayon, balikan na natin itong si KDR, Brother Edwin, yung kanyang ginawang panlalabo sa unang Pedro 3:15.
<laughs>
Si KDR parang pusit, Brother Edwin.
Opo, magaling lumabo, Brother Willie.
Oo, ganun ang pusit eh, yung magbubuga ng tinta para labuin yung tubig, <laughs> Brother Edwin. <laughs>
Opo. <laughs>
O ngayon, eto naman ang ating magiging pagsagot. Sabi ni KDR, Brother Edwin, wala daw mababasa na lagi kayong handa ng pagsagot sa bawat tao na magtatanong sa inyo, Brother Edwin.
Opo, wala daw pong tanong na nakalagay doon, kundi katwiran, Brother Willie.
Oo, ang sabi, humihingi sa inyo ng katwiran. Hindi sinabing magtatanong sa inyo, Brother Edwin.
Opo, yun po yung kanyang paikot, Brother Willie.
Yan ang problema kay KDR. Yan ang problema sa mga, pati kay Brad Josel, na ano ko, nadidismaya ako, Brad Edwin eh.
Opo, eh, ang buhok ni Brother Joseph, mas lamang na po yung noo kaysa doon sa buhok eh, pero napasusunod pa rin ni KDR sa mali eh.
<laughs> Ayun nga, kaya ako dismayado kay Brother Josel dahil yan nga yung unang manggagawang pinadala ni Brad Eli sa atin, sa lokal ng Sabang, di ba?
Opo, eh, ako din, hanga din kay Brother Joseph nung araw, Brother Willie, dahil talentado, siya na ako gumigitara, siya pa siya pa destino, siya pa lahat siya.
Oo. Oo, lahat. Tapos eh, ano siya, matyaga, di ba? Matyaga.
At saka mahusay magsalita, Brother Willie, talagang may kaamuan yung kanyang pagsasalita.
Oo, oo. Oo, at sa kanya rin ako humati nung araw. Nag-uumpisa ako magmanggagawa. Siya, sa kanya ako humahati kay Brad Josel eh. Pero ngayon eh, pag napanood ko eh, napapakamot na lang din ako ng ulo, Brother Edwin eh.
Lalo na Brother Willie, yung halukay ube niya, talagang <laughs> Talagang madidismaya ka eh.
Oo. Oo, yung hello kay Ube, ha? Nakakawala ng respeto. <laughs>
Kaya nga po.
O ngayon, eto mga ka-Bible study sa Facebook at YouTube. Noong sabihin ni KDR na wala naman diyang nakasulat na magtatanong sa inyo, sabi ko, yan ang problema kay KDR sa mga kasama, magkakasama sila doon. Padalos-dalos sila ng bitaw ng salita. Brother Edwin.
Opo.
Ha? Tiniyak ni KDR na walang mababasang ano, diyan sa unang Pedro 3:15 na magtatanong. Eh kung mabasa ko, ha? Maraming ano talata, Brother Edwin, maraming salin. Ha? Nakasulat eh magtatanong. Kasi let me remind you, mga ka-Bible study, yung Bibliang Tagalog, salin lang yan, salin.
Opo.
Mas nauna pang salin yung English, Brother Edwin.
Opo, kaysa sa Tagalog po, Brother Willie.
Oo, in Tagalog, 1905, 1905, nasalin yung Tagalog.
Opo.
Ang King James Version, 1611, Brother Edwin.
So mas nauna po yung King James Version, Brother Willie.
Yes. Oh, pag binasa mo yung King James Version, 1 Peter 3:15, oh, babasahin ko po, mga kapatid, mga ka-Bible study. But sanctify the Lord God in your hearts, and be ready always to give an answer to every man that asketh you a reason of the hope that is in you with meekness and fear. O tayo naman po'y nakakaintindi ng English kahit kapiraso, Brother Edwin.
Opo, Brother Willie, madali naman pong intindihin itong nakasulat dito sa King James Version, Brother Willie.
O, 1611. Sabi rito eh, ano eh, and be ready always to give an answer to every man that asketh you. O, pag tinagalog yung ask, di ba nagtatanong yan?
Yun. Opo.
O KDR, sabi mo, walang mababasa dyan sa unang Pedro 3:15 na salitang magtatanong. Sa Tagalog na salin, wala kang nabasa. Ha? Pero pag pumunta ka sa English, Brother Edwin, mababasa. Amen.
Amen. Maliwanag na maliwanag po.
<laughs> Oh, yung mga nandyan sa MCGI, oh, meron pa bang rason para manatili sa MCGI? Ah, Brother Edwin?
Eh, wala na pong rason.
Ha? Yung kanilang sinasabi nung araw, may rason para magpatuloy, may rason para magpatuloy. Eh, dapat po ang ating sabihin na may rason para mag-exit. <laughs>
May rason para layasan.
Ayan, 1611, King James Version, nabasa po natin na yung sinabi po rito, yung pagtatanong. Ha? Yung salin po sa English, King James Version yan. O ngayon, sa ibang translation, magbasa pa tayo, Brother Edwin.
<laughs> Sige po, Brother Willie.
Ito po yung BBE, Basic Bible English. But give honor to Christ in your hearts as your Lord, and be ready at any time when you are questioned about the hope which is in you, to give an answer in the fear of the Lord and without pride. Ayan, mga ka-Bible study sa Facebook at YouTube. BBE translation. Ang nakasulat naman eh, when you are questioned. Eh di ito'y tinatanong, Brother Edwin, di ba?
Tama po.
<laughs> Nakakailan na tayo salin, ha?
Dalawa na po.
Dalawa na. Napatunayan natin na mayroong salitang magtatanong, ha? May pagtatanong diyan sa unang Pedro 3:15. Eh kay KDR, wala daw mababasa. <laughs>
Wala daw pong mababasang magtatanong, Brother Willie, kundi katwiran.
Alam mo kung diskusyon, kung debate, at ang taya eh putulan ng leeg, Brother Edwin.
Eh, tagpas na lieg ni KDR, Brother Willie.
<laughs> Matagal lang putulan leeg nito si KDR. Kung may guts lang siya na sabihin yung kagaya nung kay Brad Eli nung araw, papuputol ako ng leeg. Pag napatunayan mo mali, pag may nabasa ka, putol ang leeg ko, di ba? Ganun si Brad Eli nung araw, manini KDR ang leeg niya, Brad Edwin.
Opo. Opo.
Ay, matagal ng putol. <laughs>
Eh, matagal ng pugot siya, Brother Willie.